Morning! Ito po ang inyong lingkod. Nandito ngayon tayo sa aking kalamansian. Ako po yung ating maestrang retirado na ngayon ay farmer na, na tayo po ay namimitas ngayon sa aking kalamansian, taniman ng kalamansi. Uh, na dati po ito ay hitik na hitik sa bunga. Ngayon po ay kakaunti na lamang, nagsisimot na lang tayo ng mga bunga. Pero at least marami pa po ito dahil ito ay uh, fifteen piraso ng mga puno. Kaya, sama po tayo, samahan niyo po ako. Nandito po ang aking kalamansian. Oh, marami pa rin pong bunga na pwede nating kunin. Kukunin ko nga po at marami na rin matitigas. Ayan po, medyo malawak din po ito at ito ay fifty pieces na puno. Ah. Andyan po, ayan. Marami siyang bunga. Hmm, ayan po, ano, hanggang doon sa dulo. Kalamansian po yan. Ah, mangunguha po tayo ngayon ng kalamansi. Okay.